Nandito kami sa ano. Ayan guys, oh.
Huwag na tayo Dito nga.
Ito yung kamay. Kamay ni ano.
Dito. Chupan.
Ah, wait lang. Kita mga ugat-ugat, oh.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with
Ayun guys, kamusta kayong lahat? At magandang gabi at magandang araw sa ating lahat. Mapa ibang bansa man o mapa Pilipinas, ayun. At ito guys ay papunta kaming Tagaytay dito. Alis kami dito ngayon sa oras na ito ay alas 5 ng hapon. At sana hindi tayo ma-traffic guys. Kasama ang aking mga pamangkin at ate ko. Siyempre ang aking mga anak, ang asawa ko. At ito guys, dahil nga birthday natin, birthday ko ay nag-close kami ng maaga ng barbero ko. At ito nga, papunta na kami ng Tagaytay nito. At kasama natin ang ating si White si Suzuki spresso. Okay? At ito nga guys, speaking of Suzuki spresso, kunting update lang po guys ng ating sasakyan, Suzuki spresso AGS model 2025. Ayun. Sa ngayon guys ay ano, na 2 months na siya mahigit guys. So far guys, so far so good ay wala pa, okay naman siya guys, wala namang nagbago sa kanya. Smooth na smooth pa rin yung takbo niya. At siyempre guys, napaka sarap niyang gamitin talaga guys. Malakas ang aircon. Basta guys, komportable ka sa sasakyan na ito. At matipid talaga sa sobra guys sa gas. Sobrang tipid na niya talaga sa gas guys. May update nga pala ako guys sa presyo nito, ng ating Suzuki spresso. Itong AGS model 2025 guys ay ano lang to, 660,000. So ngayon guys, nanood ako ng nung nakaraang gabi, nanood ako sa vlog. Binibenta na nila guys ng mataas na. Nag ano na, nag 674,000 na guys. Kaya kung may balak kayong bumili or kumuha nito guys ay Kumuha na kayo guys kasi next year siguro guys baka 700,000 na ito ang itong unit na ito, Suzuki spresso AGS model 2025. Marami magdi-demand kasi talaga yan sila guys kasi mabenta talaga itong sasakyan na to eh. Dahil napakaganda na, matipid pa sa gas, at siyempre guys yung ang lakas pa ng aircon. At safety yung safety ka talaga guys. Sa mga pamilya dyan na dalawa lang anak nyo, pwedeng pwede ito sa inyo. Hindi ka papahiya nito sa takbuhan guys at sa performance talaga. Hindi nagpapahuli ito guys sa mga ibang sasakyan, mapamalaki man o maliit man. Kaya ayun, samahan nyo kami sa aming pagpunta sa ano guys, sa Tagaytay. Ayan. Medyo gabi-gabi na to guys kasi na-traffic kami dito sa 13. At ito na nga ay papunta na kami sa Tagaytay nito. At dadayuhin namin yung guys yung dinadayo daw doon guys, yung malaking kamay daw doon. At Sky Ranch daw guys, maganda daw doon paggabi. Maliwanag daw. At yun, subukan namin pumunta doon at nawa ay samahan nyo kami hanggang sa dulo guys. At yun, maraming salamat. At kita-kita tayo doon sa Tagaytay. Okay? Sounds muna tayo. Okay, let's go!
Okay, Lera. Sige pa.
Ito ba yan?
Hindi pa yan.
Ah, ito.
Huwag mong bilisan ang takbo para makita mo.
Ito. Ito yan?
Oo, yan.
Hindi. Ito yan?
Yan, yan. Oo, yan. Yan.
The best Mommy best
Tagaytay. Bulalo?
You bulalo. Uy, Paris!
Hoy, wala mo nang bababa.
Oy, wala mo nang bababa kayo na.
Wala mo nang bababa.
Una na ako.
Mama ko po.
Ayun na.
Yummy on my tongue.
Ano pa ito, Ban? Ano pa ito, Ban?
Baba na, ma?
Mamaya, mamaya. Naka-child lock yan. Dali lang.
Approximately 10 hours later.
Hey guys, nandito na kami sa ano, Tagaytay. Ginabi na kami dito guys kasi umalis kami doon sa ano, sa Cavite. Ay ano, alas 5 na.
Hi guys! Welcome to the Sky Ranch!
Nandito na kami sa taas ng ano, Tagaytay. Ayan guys, oh. Yung kamay, madilim yung kamay eh. Tapos nandito kami sa ano. Ayan sila ano, pamangkin ko guys, oh. Hello.
Welcome po sa Sky Ranch po. Ang layo po namin, binahe namin po.
Sila ate, oh.
Ay!
Nandito po kami tayo po kasi birthday po namin ng tito.
Uy, loko-loko. Picture mo kami, Ban.
Nakapunta ka na po sa Sky Ranch po?
Ang picture kayo.
Ma, pumunta si Papa? Comment lang po.
Ah. Oh, picture mo kami.
Ah guys, papunta tayo doon guys sa ano, lapitan natin yung, anong tawag dyan?
Sky Ranch.
Sky Ranch, Sky Ranch, Sky Ranch, Ranch, Sky Ranch guys.
Sky Ranch. Ranch.
Sky Ranch.
Dito sana magpipicture kami. Picture mo kami dito ba, no?
Yan. Oo. Pakaganda pala dito guys sa ano. Ngayon na ako nakapunta dito sa Tagaytay Sky Ranch. Ang gabi. Gabi ng dilim. Ayan, yung kamay guys, oh.
Hey, hindi na dito! Kala umakit yan, malaglag ka pa dyan.
Ayan guys, oh.
Huwag na tayo umakit doon.
Ito yung kamay.
Dito nga!
Kamay ni ano.
Dito. Picture ba?
Ah, wait lang. <laughs> Umakyat na sila.
O, sila muna ang dalawa ba? O, dyan, dyan, dyan. Pini! Ay, sige, ginawa na pala.
Ayan guys, ang laki ng kamay. Ayan oh. Grabe oh. Madilim na nga lang guys.
Pwede drone na.
Ito.
Director.
Kita mga ugat-ugat oh. Sasakyan natin. Pauwi na kami guys. Kumain lang kami kanina doon sa may baba. Tapos dumiretso kami dito. Yun, lakas ng hangin dito. Yan oh. Talagang lamig dito guys, ang lamig. Yan oh. Kita niyo naman na yung ano ko, yung buhok natin na palid-palid oh. Lakas, lakas ng hangin dito. Yan oh. Kahit gabi na guys, marami pa rin tao. Yan. Ganda ng ano guys oh, Skyrise. Skyrise. <laughs> Ayun guys, maraming salamat sa inyong panonood. At
Ginagawa mo.
nawa ay pagpalain tayo ng Diyos sa birthday ko kasi ngayon. Nagyaya yung misis ko na punta daw kami sa Tagaytay. Yung nga lang, gabi na kami dumating dito kasi ano, alas 5 na kami umalis doon. Tamang-tama paglabasan ng mga estudyante, yon, traffic kami doon guys, ano, bandang 13, kaya yon, dumating kami dito gabi na. At yun lang guys, maraming salamat. Hanggang dito na lang ating vlog. At hindi pa kayo nakapag-subscribe dyan, subscribe na kayo guys. Ayun. Batiin mo si papa mo.
Hi Papa, ingat ka sa trabaho.
Okay guys, yun lang. Maraming salamat. Peace out.